Magandang magandang araw sa inyo lahat. Ako po si Banat By. Nako, nag-resign na ba talaga si Auntie Claire? Nako po. Tumakas na kaya papuntang Jamaica? Nako po. Kasi ho, nakaka, ano, nakakabasag ng uh, katahimikan eh. Wala ho talagang ano ha. Wala ho tayo naririnig. Ang uh, ewan ko, napipi na po ba si Madam Auntie Claire o ano ba nangyari dyan? Bakit tila, ano, tapakatahimik mo ngayon? Pagkakataon mo na ngayon ah. Oh. Eh, bakit ba Banat By? Ano ba nangyayari? Bakit naman mo masyadong binubulabog ang pagkatulog ni, ni Aling Claire? Hindi o si Aling Claire ho kasi, di ba alam naman po natin, pag kaya no, ah, nagsalita, talagang hindi mo mapigilan ang bunganga niyan. Hindi, hindi mo mapigilan ang bunganga niyan. Kaliwat kanan ng banat niyan. Ah, pero ngayon, aba, inabangan siya buong Lunes at hindi ho nagsalita, kaya tuloy ang daming agam-agam na ito hong si Aling Claire eh mukhang, uh, mukhang nag-resign na. O kung hindi naman nag-resign, eh, umalis na ng ibang bansa. Naku po. Yan ang dapat nating tanungin at alamin. Ma malam, uh, Aling Claire, ano na po ba nangyayari sa inyo? Galaw-galaw, magparamdam. Ha? Galaw-galaw po tayo, magparamdam po tayo. Bakit tila talagang hindi ka na nagsasalita? Dahil dito sa issue ng uh, uh, ni Tantoco. Naku po, patay tayo. Ano ba kasi yan, Banat By, Tantoco na yan? Hindi o kasi, o kasi Tantoco, para sa kaalaman ninyo, eh siya po yung uh, isa sa mga kasama ni First Lady na pumunta sa Amerika. Dahil po meron siyang event na itina- inatinan doon. Tapos itong si Tantoco ay eh, napabalita na nategi nga. Oh. Pero ngayon lumabas oh, na ano itong si Tan uh, Tantoco ay namatay dahil sa overdose. Yun, patay kang bata ka o sumangala, sumalangit nawa. Nako po, hindi kasi nga yun nga ang ano. So ngayon, ang tinatanong kung uh, sino ba ang mga kasama nito, at ang may nabanggit nga na isa sa mga kasama, di umano, allegedly, ay walang iba kundi si First Lady. <coughs> Naku po, patay tayo dyan. First Lady, paano nyo kaya ito lulusutan? Hindi, yan o ay uh, dokumentado naman po. Ha? Mamaya papakita natin ng dokumento na talagang kasama po. At ito nga po yung balitang inilabas ng Bilyonaryo. O, pakinggan po natin itong uh, uh, balita na ito. Ha? O, pasok, pasok.
Tinuturing ngayon ng bagong talagang uh, kalihim ng Presidential Communications.
Ay, hindi pala yan, hindi pala yan. Bak- wala. Ay, ta, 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 ta. Ay, hindi. Sandali, ang gulo, ang gulo. Bakit nawala yon? May news tayo dyan eh. Oh. Ah, ito, ito, ito. Ha? Ah, ito, ito, ito. Ito muna, ito muna ang news na to.
Drug overdose.
Yan, okay?
Yan ang lumabas sa pagsusuri ng Estados Unidos
Ah, kasi magulo, eh, magulo. Ayan, yan, yan. Pakinggan natin itong news na to, ha? At, ah, uh, oh, yan, okay? Ah, pasok, pasok, pasok.
kaugnay sa pagkamatay ni Rustan's Executive Paolo Tantoco nitong Marso. Alamin natin yan sa Agenda Weekend Report ni Ivy Reyes.
Namatay sa cocaine overdose si Rustan's Corporation heir Paolo Tantoco noong Marso.
Nako.
Iyan ang resulta ng toxicology report nito ayon sa Los Angeles County Coroner's Office. Apat na buwan nang mapabalita ang pagpanaw nito noong March
Nako po. So una munang establish natin ha, ito po ay meron na pong uh, findings ang uh, ang kapulisan sa L A. So hindi po ito chismis, hindi po ito gawa-gawa, ito po ay nangyari talaga.
nine Philippine time, listed a significant condition ang posibleng komplikasyon sa puso sa accidental death ni Tantoco.
Nako.
Ayon sa Hollywood L A News, kasama si Tantoco sa entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos nang ipagdiwang nito ang Manila International Film Festival sa
Nako po, patay tayo dyan. Kasama. So, ito ha, literal. Ito po ay official function of uh, the First Lady of our country na si Liza Marcos. Official po ito. Kaya dapat talagang magpaliwanag. Hindi po ito private, hindi po ito personal na lakad, ito po ay official. Uh, linawin natin kasi naalala ninyo, di ba si si Aling Claire, inaano si V P Sara Duterte, oh, kasi nagsabi ni V P Sara Duterte, walang perang ginamit ang gobyerno dito, pero it doesn't mean I didn't work. So ang hirit ni Aling Claire, oh, eh kung nagtrabaho pala siya, eh dapat official yan at magpaliwanag siya. Di ba? Kung ano yung mga ginawa niya at ano yung ano. Hindi porket uh, ito ay personal na lakad ay wala nang uh, responsibilidad dahil hindi naman po nawawala yung pagka-vice presidente niya. Naku po. Na back to you. Bakit ito, kanyo? Eh ito mismo. Hindi lang personal. Ito talaga ay official. Official na function ang ginawa na ni o pinuntahan ni First Lady. At official din, ha, ibig sabihin, dokumentado na kasama po itong si Tantoco. Nako. So, ladies and gentlemen, ah, ito po ay uh, uh, masasabi nating talagang official na nangyari. Oh, sasabihin kasi nung iba dyan, lalo na yung kanilang uh, bagong talagang P C O secretary, this is private. The person is private, the Rustan executive Paolo Tantoco is private, but he attended as and part of the delegation of the First Lady. Therefore, even if he is a private citizen, eh official po yung lakad. Part siya ng entourage eh. Pag sinabi mong part ka ng entourage, definitely meron dyan na funds na ginamit ng gobyerno. So this become an official event. Hindi mo pe pwedeng sabihin personal po ito.
Beverly Hilton Hotel. Sa isang video sa social media account ng First Lady, present sa M I F F celebration, sina Senate President Chiz Escudero, Senate Pro Tempore Jinggoy Estrada, Tourism Secretary Christina Frasco, M M D A Chairman Romando Artes at iba't ibang Pinoy
Oh. Nako. So, o, ano ho ba ang ano kasi sinasabi ng iba? So, hindi lang ito ano, meron pa palang mga senador. Pero always remember, magkahiwalay po kasi yan eh.
Ang executive at kunwari ang uh, uh, legislative, pag yan nagsama sa isang event, magkahiwalay po yan ng entourage. Magkahiwalay po yan. Alam ko po yan kasi naalala ko nung panahon na si, si Mocha isinasama sa, sa mga out of town, ay out of the country ni Pangulong Duterte, may kanya-kanyang entourage yan. Makikita ninyo, di ba, ibang mga senador. Yung mga ibang senador, walang pakialam ang Office of the President doon. Kung sino yung gusto nila, ipadala nila, problema na nila yon. Isasama sila doon sa event as invited person doon sa event, pero pagdating sa entourage, gastos na ng Senado yon. Hindi na gastos ng Office of the President. Only the entourage of the President on this particular case is the entourage of the First Lady ang gagastusan ng opisina ng Presidente, yung dati. So pag may event o merong uh, visit si Pangulong Duterte sa ibang bansa, Office of the President, yung lahat ng mga nasa ilalim niya, nasa executive branch. Halimbawa na dyan, yung sa P C O. At this particular uh, instance, etong si First Lady, kasama niya sa entourage itong si Tantoco. So even if Tantoco is a very private uh, individual, basta kasama ka sa entourage, malamang sa malamang ay merong uh, budget mula sa gobyerno o mula sa opisina ng First Lady. Oh, hindi natin alam kung magkano, kaya nga yan yung ating itinatanong ngayon na dapat sana ipaliwanag ni First Lady. Eh, naku po. Ako may suggestion ako sa iyo, First Lady, ha. Kung ako sa iyo, kontakin mo na kagad si Anthony Taberna.
Gago!
Anyway, para mo naman siyang tagapagsalita, eh mag-damage uh, control na kayo. Ipaliwanag nyo kung ano talaga nangyari dyan.
Celebrities. Noong Mayo, pinabulaanan ng Malacanang ang mga alegasyon ni Vice President Sara Duterte na involved ang First Lady sa pagkamatay ni Tantoco.
Naku po.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news.
Naku po. Naku po.
Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat.
Naku po.
Kumalat kasi ang haka-haka
Fake news daw. <laughs> Pero ngayon, lumabas na ang katotohanan. Totoo pala na ito ay kasamang entourage ni, ni Liza Marcos. Oh, di ba? Na namatay at hindi ho namatay sa simpleng bagay, ha? Namatay po sa overdose with the W P S, yung white uh, powdery substance. So, ibig sabihin, hindi ho fake news yung sinabi ni V P Sara Duterte. So, sino ang fake news? Aling Claire, sasabitan na kita ng, uh, ng uh, ano ba magandang pangsabit dyan? Ito, ito, ito. Sasabitan na kita ng, uh, ay, bakit nasira itong aking kwintas? Oo, umurahin kwintas kasi eh. Oh, ayan, oh. Sasabitan na kita, itim na kwintas bilang reyna ng fake news. Ayan, palakpakan.
Gago!
Oh, Aling Claire, magpakita ka na, sasabitan na kita ng reyna ng fake news. Ikaw na ngayon ang reyna ng fake news. Oh, di ba?
By Leonardo Tate sa Los Angeles C F L na ayon sa mga fact-checker ay distorted at manipulated photos and videos.
Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five.
Hmm.
Kung gusto niya pong alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan.
Hmm.
March eleven, nagkaroon po ng event
Hindi kaya ito ang dahilan kung bakit hindi ka nagpakita ngayong Lunes? Ha? Sana naman magpakita ka na ngayong Martes. Ito ba ang dahilan? Aling Claire? Kaya ayaw mong lumabas at matanong ka kung ano ba nangyari? O inaantay mo matanggal si Eden? Hindi kasi baka inaantay lang niya matanggal kasi yung ibang mga media naman, di naman siya tinatanong dyan. Ewan ko kung grabe na talaga media ngayon, bayad na bayad na. Walang katanong-tanong. Ano kaya? Hmm.
si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba natin ipakita?
Hmm.
Assistant Vice President ng Rustan's Group si Tantoco. Dati rin siyang Chief Operating Officer ng Pacific Links Golf Development at Chief Security and Procurement Officer ng Santa Elena Golden Country Estate. Ang asawa naman nito, dating Communications Manager ng Rustan's Group at kasalukuyang Malacanang Deputy Social Secretary. Wala pang pahayag ang palasyo tungkol dito. Para sa Agenda Weekend, Ivy Reyes, Bilyonaryo News Channel.
So ayan nga, ayan nga po yung uh, balita na yon. So at least uh, meron na po tayong uh, tawag dito, uh, background kung ano yung nangyari, mga kababayan. Okay? So ito, papakinggan naman po natin ito isang balita na hindi ho sumagot ngayong araw na ito at tila talaga baka naman nag-resign na. Hindi, ah, ako nagtatanong lang, pero sana wag naman. Sana bago ka mag-resign, sagutin mo muna ito mga mga issue na ito. Na una-una, sinabi mo fake news pero totoo naman pala. So sana bago ka mag-resign at umalis ng ibang uh, bansa, ay tingnan natin.
Itinuturing ngayon ng bagong talagang uh, kalihim ng Presidential Communications Office na pribadong bagay ang pagkakasangkot kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpanaw ng uh, negosyanteng si Juan Paolo Tantoco. Kaya tikom ang bibig ng Malacanang sa naturang issue. Kasunod na rin ito ng ulat na cocaine overdose umano ang naging sanhi ng pagkamatay nito. Eden Santos sa balita.
Ayan na, ayan na, si Eden.
Ayaw magkomento ang Malacanang sa lumabas na ulat na cocaine overdose ang sanhi ng pagkamatay ng negosyante na si Juan Paolo Tantoco. Si Tantoco ay namatay noong March eight, twenty twenty-five sa Beverly Hilton Hotel sa Beverly Hills sa Los Angeles County, California. Isang araw pagkatapos dumalo sa Manila International Film Festival o M I F F bilang bahagi ng entourage ni First Lady Liza Araneta Marcos. Naging ugat pa nga ng World War sa pagitan ni na Vice President Sara Duterte at Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro ang issue dahil sa pagsasangkot kay First Lady Liza sa pagkamatay ni Tantoco.
Uh, nung nagkaroon ng malaking Krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose. At kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon ang pangalan ni First Lady uh, Liza Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung uh, tao ay nag-overdose uh, sa suspected drug overdose sa hotel room at uh, ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinidnap, kinuha si Pangulong Duterte.
Nako.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news.
Mm. Nako.
Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady.
Nako.
Nitong linggo ay kumalat sa social media ang report mula umano sa website ng County of Los Angeles Medical Examiner na may case number twenty twenty-five dash zero four three seven seven na ang sanhi ng pagkamatay ni Tantoco ay dahil sa paggamit umano ng cocaine.
Yan.
Nakalagay rin sa medical examiner na ang iba pang dahilan ay cardiovascular disease. Makikita rin na open ang status ng kaso ng pagkamatay ni Tantoco. Sa pagbisita ni Presidential Communications Office Acting Secretary Dave Gomez sa press briefing room ng Malacañang ay natanong ito sa issue. Idiniin kasi ni Gomez sa Malacañang Press Corps na ipagpapatuloy niya ang paglaban sa fake news.
Nako, bakit wala dyan si, si Aling Claire? Aling Claire, anyari? Bakit uh, tila nagtago ka bigla dito sa amo mo? Nako po.
Sa tingin niyo po, Sec, uh, part ng fake news yung uh, pag-i-involve po kay uh, First Lady dun sa Tantoco's death?
Tantoco's death.
Yes po.
That's a private matter. Uh,
Nako, nagmaang-maangan pa. Tantoco's dead. Hindi mo alam? Trending na siya sa social media. Lahat siguro na alam na yan. Ikaw hindi mo alam. Tantoco's dead? Grabe, no? Tila ano siya, tila, uh, anong tawag doon? Yung patay malisya. Ha? Sino siya? Ano ba yun? Sino ba yun? Si Tantoco? Namatay? Sino yun? Private person yun ah. Oh. Eh, hindi niya, ano, ang sinasabi dito, yung involvement ni First Lady. Oh.
I cannot, I cannot comment on that.
Eden Santos.
Hindi naman tinatanong kung ano eh si Tantoco eh. Tinatanong si First Lady kung uh, ano masasabi niya. Naku po, patay tayo dyan. Ito, ha, papakita natin tong uh, F B. F B ni uh, post po ni, no, ni Bobby Tiglao. Ito po yung, ayan, ayan. Ito pong post ni Bobby Tiglao. Ayan, ito, ayan, oh. Makikita dyan. Ba't ganyan may mukha dito? Ano ba to? Ito naman si ano, oh. Nakasagwa ng mukha dito sa kanan na. Ang rain, ang... Ito si Copernico Bilan, Villaruel, oh. Sandali, tago muna natin. Nadidistract ako sa kapa. Ito, oh. Meron daw nagpadala sa kanya. Ito, ito. Sabi niya dito sa caption, I received a via Viber this photo of a Berber- Beverly Hills police record survivors reporting on Mister Tantoco's death and person who were with him when police arrived.
Noong dumating yung police, eto yung mga tao. Liza Araneta Marcos was one. I also check if there was such a record supervisor. There is. The, spal- the palace spokesperson who denied this should explain. Naku po, ayan, ayan oh. Nakasulat dyan. Sa baba. Di-distract talaga ako dito sa pagmumukha nito. <laughs> Nakasulat dyan, oh. Officers, officers entered room and observed hotel security performing chest compressions. Ibig sabihin, yung hotel security daw ay uh, binubumba yung ano, chest, yung ginaganon, yung uh, first aid on an unconscious male subject. Officer took over with life-saving measures. Ibig sabihin, tumulong daw yung officer, yung police. And subject was pronounced de- decreased, de- sorry, decreased, deceased at twelve oh five hours by paramedic. And the cause is initially suspected to be drug overdose. Uh, white powder suspected to be cocaine was seen scattered on tables and the floor. Naku po. Ah, companions of the victims were summoned to B H P D. Naku po. Beverly Hills Police Department for questioning, which were uh, Dinah Arroyo Tantoco, maybe wife. Hindi natin alam kung ano siya. Liza Araneta Marcos, naku po. And Alexa Miro. Etong si Alexa Miro, napapabalita, allegedly, na may lumabas na news na yan eh, na ito daw si Alexa Miro ay uh, girlfriend ni, ni Congressman Sandro, yung anak nila ni Liza Marcos. Hindi natin alam kung totoo yun, ha? Alleged lang po yun. Pero ang malinaw dito sa dokumentaryo na ito ay naandon si Liza Marcos. Again, for clarification, this document was posted by Bobby Tiglao. Meaning, siya po ang nag-post, hindi po ako. At ibinabalita lamang po natin. Sabi pa nga dito sa baba, if you should have any question, uh, please feel free contact me. Sincerely, Donna Corsay, number, uh, batch number, batch siguro to, eight two six, record supervisor. Ito po siya. Pu- Beverly Hills Police Department. Si Donna Corsay. Oh, yan. Corsay or Corsay? I don't know how to pronounce your name. I'm sorry, madam.
Uh, but uh, ayan po yon. So malinaw po mga kababayan, ito po yung ni-report ni Bobby Tiglao. Ayan, okay? So uh, para lamang po ma- ma- makita natin. No? Ayan ha. So ayan po yung pinost niya. At ito po yung uh, sinasabi, look, the official website of Singapore Grand Prix released photos from Saturday race event, including photo of Ferdinand Marcos Junior son and Ilocos Norte Representative Sandro Marcos with actress Alexa Miro. On, ang tanong, eh, yan po ba ay, ano, yan po ba ay uh, mapapasinungalingan? Kasi, di ba, tandaan ninyo, si V P Sara Duterte, sinabi na to. Itong part na to, nireport niya na. Sinabi niya ito, di ba? Tapos, sabi ni Aling Claire, fake news daw. Pero ngayon, lumabas talaga, it was an overdose. So, uh, ayan po yun, ha? So, ibig sabihin mga kababayan, uh, meron pong dokumento. Oh. Ang, ang tanong nga dito, eh, bakit hindi man lang sila nagsasalita? They can deny, di ba? They can deny, pero bakit tila walang nagde-deny? Di ba? Mukhang wala hong ano, walang salita. Hindi ko pwedeng, again ha, kalokohan po yung sinasabi ni P C O Dave Gomez na, na P S C O Secretary Dave Gomez na ito ay pribado. Hindi ho ito ay pribado. Namatay yung tao at naandoon si Liza Marcos. Kung naandoon si Liza Marcos and there were white powder uh, substance, di ba, scattered on the floor, on the table, the same room. This is a hotel room. Ayun, nakalagay po dyan, no? Ayan, no? Ah. The Beverly Hilton, location of incident, Wilshire Boulevard, number five over Beverly Hills. The Beverly Hilton, sala. Siyala. Yung pagmumukha naman kasi, sino ba naglagay nito? Eh? Yung komento niya, nakikita ko pa rin eh. Hindi ko, ah, hindi po ako gumawa niyan ha. Isa yan sa mga comment dito.